Ano ang makikita sa paanan ng Mount Sinai? Sa panahong iyon, pagkatapos katagpuin ni Moses ang Diyos sa ibabaw ng Mount Sinai upang iukit sa tabletang bato ang sampung utos, ay bumaba mula sa bundok at nagpagawa ng altar at labindalawang post o pillars. Hanggang ngayon ay makikita ang estruktura ng altar na yari sa nakasalansang bato ayon sa sukat at materyales upang ganapin ang burnt offerings para sa katapatan ng Diyos sa kanilang paglalakbay mula sa bayan ng Ehipto. Sunod sa altar ay mga labindalawa pillars na yari sa marmol. Ito ay simbolo na kumakatawan ng labindalawang elders at tribo ng mga Israelita. Sa gawing itaas naman ng altar ay matatanaw din ang isang yungib na pinagtaguan ni Propetang Elias noong siya ay tinutugis ng mga kaaway na nangyari sa ibang kapanahunan. Ito po ay para lamang kaalaman sa mga totoong pangyayari na nakatala sa Biblia na hanggang sa panahong ito ay makikita ang mga natirang estrukturang ito na isa sa nagpapatunay ng katapatan ng Diyos.